Ang ginagawa niya? Umakyat siya. Ay, nagawa niya. Bakit siya umakyat? Lolo, lolo. Uy, uy. Ayoko. Lolo, suko mo. Suko naman eh. Suko man ka. Hmm. Kawatan mga kag prutas. Oh, suko pa ka. Oh. Lolo, lolo. Sige. Pabarangay ta ka ron. Lolo. Barangay ta ka. Ikaw pa'y nangawat, ikaw pa'y nasuko. Hmm, sige. Asa man ka madto? Priso ta ka. Oh, no lagi ko. Kawatan jud oh. Yati. Turo oh. Aswang purong buangan ni. Hello mga idol, ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. So meron naman tayong panibagong vlog ngayon, panibagong video. So sana po samahan niyo ako, sobrang init. So sana po walang masamang mangyari sa atin ngayon. So explore tayo dito. So sana po uh, may makita tayo para talagang uh, makikita natin kung ano talaga yung video po natin, no? Yung vlog natin ngayon. So So kung may makita, okay po. Kung wala, so okay lang din. So huwag kalimutan mag-subscribe po mga Choy Enato supporters. At pa-share po ng mga video natin, no? At siyempre huwag kalimutan, no? At huwag mag-skip po ng ads para po makatulong po sa nangangailangan. So tara mga idol, samahan nyo na ako. Let's go! So ayan, dito tayo magsisimula mga idol natin. So doon ako galing kanina. At parang may nakita kasi ako doon pero bigla siyang nawala ba. So parang pumunta dito sa area na to. Kaya susubukan natin dito ngayon. May makita tayo. Ayan, so sa lahat po ng mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta po sa aking uh, channel. So sana po panoorin niyo po ang video na to, uh, ang video na to hanggang dulo. At shout out sa lahat ng mga O F W, shout out po sa inyong lahat. Ma'am, sir, shout out po sa inyong lahat. Sana po pa-share po ng video at huwag kalimutan po uh, panoorin ang video hanggang dulo at mag-subscribe po kayo. So marami palang mga hayop dito mga idol na na mga wild. Matatagpuan lang sa mga bundok ba. Kaya sobrang napaka-creepy din kapag ano, maano tayo, makagat tayo ng mga hayop na gaya ito ng mga mga ahas. So dito.
Parang may sinunog yata dito. Kaya nangyari dito? Sinunog siya. Oh. Sunog na yung ano dito, kalahati. Sa gubat. Oh. Init mga idol, grabe. Talaga. Uy. Talaga maiwasan ng init, sobra. No? Oh. Kaya nangyari dito? Bakit kaya sinunog? Uy. Lala. Kala ko may mapit dito. Mga ibon pala. Dito. Oh. So, ayan mga idol. Yan. So, ang buhay po dito sa bukid mga idol, baba, akyat, baba, akyat po ang ginagawa namin. No, kasi po may parte kasi ng mga bundok, ng mga lupa. So, wala kasing ibang uh, dadaanan. Yan. Oh. Hirap talaga yung buhay ng mga vlogger mga idol, kagaya po namin. So, ayun. Alam niyo mga idol, sa totoo lang po, napakahirap ng uh, pag-vlog ng ganito. Mainit, uhaw, pagod, puyat. Hindi kagaya ng ibang vlogger, uh, nasa ano lang, nasa malamig, sa aircon, no? Kami, init, ulan. Napakahirap po talaga ng uh, pinagdadaanan namin. Dami pang mga basher kahit hindi nila alam kung anong ginagawa namin. Kahit sa mahirap, mahirap na yung ginagawa namin. Pero binabash pa rin kami. Hindi nila alam kung gaano kahirap dito. So, lalong-lalo na ngayon na sobrang init, no? At may sakit pa tayo, may high blood pa ako mga idol. Nag-maintenance na po ako. Kaya patuloy pa rin yung pagbablog natin para sa inyo yan. So sana naman pa-share po ng video at maraming mag-subscribe sa atin, no? Kung hindi dahil sa inyo mga idol, lahat ng mga supporters natin, mga followers natin at subscribers. So titigil na sana ako sa pag-vlog. Pero ano eh, Uh, at titigil na sana ako. Buti na lang po nandyan kayo para uh, patuloy tayo, no? Patuloy tayo sa ating pag-vlog. So, titigil na sana ako kaso sayang naman, no? At na-reach na natin yung one hundred K subscribers, no? Kaya naano na natin yung silver play button, nakuha na natin. Kaya patuloy tayo sa pag-vlog kahit mahirap po. Buti na lang. Buti na lang mga idol, nandyan kayo para suportahan po ang aking channel. So maraming maraming salamat po sa inyo. So, sana panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Uh. Hindi muna ako bababa dyan mga idol kasi baka wala tayong daanan dyan. Dito tayo, balik tayo dito ulit. Hirap. Wala tao. Ginagawa niya. Anong ginagawa niya dyan? Hala, umakyat siya oh. Hala, anong ginagawa niya? Bakit siya umakyat? So yun mga idol, manman muna natin. Ano kaya ang ginagawa ng lalaki dito? Hindi na ako makita. Ano yan? Ano kaya yung gumapang dito? Grabe, baka ahas naman yun. Muntik ko nang maapakan dito yung ahas. Grabe. Grabe ito. Buti na lang. Sa kakabidyo ko mga ito, hindi ko namalayan may ahas pala dito. Tanungin natin to. Brad?
Sa gibuhat nimo dira, ngano ning katkat man ka diha? Lo. Sa gibuhat nimo diha? Uy. Uy. Uy, uy, nanguha ra man din prutas. Magnanakaw to ng prutas ha. Sa may gimo nimo diha? Lo. Grabe po ning kawatanan ni uy, naghubo man. Anong nagwan man ka diha nga? Nanguha man ka diha, mo ikaw tagiya ni dire. Magnanakaw to ba? Oh. Yan. Hmm. Oh. Uy, suko mo din ni videohan dai ni. Ah, dapat makuan ka. Ipapriso ka kay nangawat ka diri prutas. Tuon ko unsay ni kuan diri. Tuon ko kinsa ni mga idol. Sa may gipaabot nimo diri. Kado ni kasi unsa man ka diri? N P A ka? Lalo. Uy. Uy, uy, uy. Lo. Lo, lo, lo. Uy, uy. Ayo ko. Lo, lo. Suko. Suko naman ni. Suko man ka. Hmm. Kawatan man kay kag prutas. Oh, suko pa ka. Oh. Lo, lo, lo. Sige. Pabarangay ta karon. Lo, lo. Pabarangay ta ka. Ikaw pa'y nangawat, ikaw pa'y masuko. Hmm, sige. Asa man ka madto? Priso ta ka. Oh, lagi ko. Kawatan jud oh. Yati. Turo oh. Aswang ko rong buangan ni. Asa naman to pa dong? Tara, tara, tara. Dagan. Kawatan jud ni siya, kawatan ning aswang. Magnanakaw ito ng aswang ba? Ano man to? Ah, bigla na nawala. Magnanakaw yun mga idol ba? Pero kakaiba yung moves niya. Hindi ordinaryo. Nabigla siya. Ay. Saan kaya yun napunta? Oh. Dito siya tumakbo. Biglang nawala.
Sige, magtago ka, magnanakaw ka dito. Pero may pag-ano siya mga idol. Aswang. Sa area na to. Nagtatanong lang ako, nagalit na siya eh. Oh, talaga maiwasan. So, ayan. Kaya siya. Nagtatago na yun eh. So, ayan mga idol, no, sa lahat ng mga viewers natin. So, ayan, sa lahat po ng mga viewers natin, hindi talaga natin alam kung anong mangyayari. Kaya may nakita akong lalaki kanina, nakahubad. Akala ko, ah, may kasama siyang babae ka. Pero hindi, mali pala. Hmm? Nanguha siya ng mga ano, ng prutas dito sa gubat. Magnanakaw yata eh. Pero kakaiba yung moves niya, may pagkaaswang siya ba? Nata- natakot siya sa akin. Sa saan kaya yun? Mm. Uh. Wala namang nawala. Yan. Yung mga idol, oh. Uh. Wala namang bunga. Baka iba yung ano niya. Baka may biktima siya dito. Parang aswang naman yun eh. Hindi. Oh, wala namang bunga ng puno na to. Kukunwari lang siguro yun eh. So ayan. Hindi, hindi talaga natin alam kung anong mangyayari. Kaya mag-ingat pa tayo sa mga ganito. So, ito siya. Grabe, siya pa nagalit sa akin. Sa area na to. Sa area na to. Oh. So ayan mga idol, no. Talagang hindi natin alam kung ano mangyayari sa mga vlog natin. Bigla naman akong hinampas ng mga pamalo nung ano, lalaki na yun. Bigla namang nawala. So ayan. So hindi ko na siya nakita mga idol. Siguro tumakbo na yun sa kaka ano. Natakot siguro yung lalaki na yun. So sa lahat ng mga viewers natin, so pasensya na, uh, pasensya na kayo. Medyo parang nag-gone wrong tayo ngayon. Hindi tayo na ano ng mga, pero feeling ko aswang yun. Wala namang bunga ng puno na to. Walang bunga.
Ano kaya kinuha niya dito? At bakit siya nakahubad? Uh, magtatanong lang sana ako kaso bigla siyang tumakbo at pinaghampas pa ako ng dala niyang malaking kahoy. No? Na, hindi natin alam kung ano talaga yung mga tao na dito. Parang may mga sira sa utak. No? Hindi na, mag, mm, akala nila masama na tayo. Nag, nagtatanong lang naman ako. Hindi talaga natin maintindihan yung mga tao. So, saan na kaya yun? Bigla nang wala dito. Oh. Akala ko bumalik. Hmm. So, yan mga idol. Hindi ko na nakita. Doon siya tumakbo eh. Hindi ko na makita eh. Ang dami pa namang mga ahas dito. Makagat tayo. Delikado. Ano kaya ang nandito? Bakit siya? Subukan nga natin umakyat dito. Sa puno na to. Delikado pa naman. Paano ba to? Hindi tayo marunong umakyat eh. Delikado. Naka sapatos kasi tayo mga idol. Gusto ko sanang umakyat kaso wala namang makukuha tayong prutas dito. Wala naman tong bunga. Wala eh. Ano kaya ginagawa ng lalaki dito? Hmm? So ayan mga idol. Eh. Hindi na siya, hindi na siya nagpakita. Anong Sino? Sino yan? May tao dito. Sino ka? Oh. Ba bakit ka nagtago? Saan kaya siya? Saan kaya siya nagtago? Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Mga idol, hindi yung nakita ko ng lalaki na nakahubad, hindi siya. Kakaiba yung mukha niya. Alam ko nagtago ka lang dito eh. Baka engkanto. Kusa Patris Benedicti, kusa krasit mihilux, no draco sit mihidux. Padre tru satana. Nanggunso di mi vana santa, manlakwelebasip si binina bibas. Ayan. Protection, baka maengkanto dito, maengkanto tayo. Tabi-tabi po. Dito tayo dito. Delikado. Oh. Delikado tayo. Baka may mga engkanto ba? Ayos na natin.